Nana pag pag pagbutang og sheet pile mga boss oh. Ah, vibrator oh. Naday mi karon sa Bacolod no. Grand Mall. Linog bay. Baba muna. Tapos i-clip. Grabe ba? Ikaw kaya, yung ulo mo kaya ang i-clip dyan. Kaya ba? Ayan. Tapos ipasok. Para maging ganyan. Matik. Ah. Lakas ng yanig ah.
Ayos. Kami, nagluluto kami. At yan lang mga boss, yo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe nga pala, please like and share, subscribe pala mga boss sa YouTube channel ko para marami pa tayong gagawing video kung paano natin i-install itong ganitong bagong invention nila, uh, plastic. Ito. Ito mga boss. Para malaman natin kung bakit siya naging popular ngayon, in demand kaysa nung, nung dati na ano, yung mga culvert, yung mga ta, mga ano, culvert, yung mga semento. Pinalitan yon dahil dito. Madali lang siyang ikabit at saka sa presyo. Sa next episode ng mga boss, no. Sa mga magko-comment pala, comment down below lang. Sasagutin natin yan, yung mga katanungan nyo mga boss. Reigel T V nga pala, paki-like and subscribe na lang mga boss. Mga papalo na lang din. Salamat.